Queen of Tears, itinuturing na may pinakamataas na viewership sa lahat ng K-drama. Alamin sa EyeSpotted Report ni Anton.
Tinalo ng Queen of Tears ang Crash Landing on You bilang highest rated episode ng lahat ng K-drama. Ayon sa report ng Nielsen Korea, umabot sa twenty-four point eight five zero ang final episode ng Queen of Tears kumpara sa twenty-one point six eight three na naiposte ng Crash Landing on You noong February two thousand. Hindi lamang nga mga ordinaryong tao ang nag-abang sa nasabing final episode, kundi maging mga celebrity tulad ni Aubrey Miles at Mister nito si Troy Montero at maging si Jolina Magdangal. Bukod dito, naglabas din ang bandang Sponge Cola ng lyric video ng bago nilang single noong Miyerkules, April twenty-four, na may pamagat na tatlong buwan na hango sa Queen of Tears. Ito rin ang nag-number one T V show sa Pilipinas sa ulat na inilabas naman ng Netflix Philippines. Kapansin-pansin din ang ganda ng takbo ng istorya ng Queen of Tears, lalo na ang fashion sense ng mga bida nito na talaga namang hindi matatawaran. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.